Hello guys. Ayan, flex ko lang po itong baboy ko guys. So start nang nilipat natin siya dito. Isang ganito na lang na feeds yung pinapakain po natin. At apat na ganito doon sa ginawa po natin na formulation katulad po nito. Ito guys, apat na ganito. So kung makikita niyo, okay naman ang katawan nitong baboy natin. Magtatlong buwan na siya. Dalawa. Tatlo. Apat. So, 20% na lang ng feeds niya yung ilalagay natin. At 80% po itong mixture na ginawa natin. Ito siya. May mais, darak, tsaka kopra. So, makakatipid tayo ng pakain guys. And dito, napakain lang natin dito na feeds niya guys, mga 1.5 na sako. So, gumastos tayo ng 3,000 sa pakain niya. And itong mixture na yung ginawa natin, ang pinakain natin sa kanya. So, hindi naman siya masyadong mataba guys. Katamtaman yung katawan niya. So, titingnan natin kapag kinatay kung okay yung laman niya, kung hindi siya masyadong mataba. Pero dito sa kuwan naman niya guys, mukhang malaman. Mukhang malaman naman siya. Kasi matigas yung katawan niya guys. So, tingnan natin pag nakatay. Siguro mga May ko pa ibebenta ito guys, para masulit natin yung timbang niya. So, hindi naman siya nagtae doon sa formulation natin na nilagyan natin ng kopra. Kahit yung lima doon na nilalagyan natin guys, ay okay naman. So, nakuha natin yung tamang sukat ng percentage ng kopra na kailangan po ng baboy po natin. Kaya hindi siya nagtae. So, matigas yung tae nila guys. Kasi kapag masobrahan natin ng kopra, sigurado, <laughs> sigurado guys magtatae siya. So ayan, share ko lang sa inyo guys para kung paano po tayo makatipid. Kasi sa mahal po ng feeds ngayon, kailangan po natin gawan ng paraan para kumita pa rin po tayo guys. Ano? Lalo na hindi lang yung problema natin yung sa mahal ng pagkain, kundi mas problema din natin yung sakit na lumalaganap guys. Ano? Ito, <laughs> dating punong-puno ito guys. Ano, last November, punong-puno ito. Pero ngayon ubos. <laughs> Ito mga bago na natin ito guys. Nakapag-start ulit tayo last February. Pero March na natin sila nilipat dito guys. Doon lang sa likod bahay namin.
So sana itong nandito ngayon guys ay makapag-umpisa tayo para mapuno natin ito ulit. Ano? So laban lang kasi ito na yung nature ng work natin guys, yung pagbababoy. Napamahal na tayo sa pag-aalaga. So ayan, thank you for watching guys.